Isang maligayang kaarawan po kay Kalami Adventures. Isang masayang araw po. Patuloy tayo sa pag-aayos ng ating mga alaga. So ito po ang first breeding pen. Nandito ang mas nakatatanda nating inahin. Yung pong mga dumalaga na temporarily nating ilinagay dito sa kanilang expansion, na ilabas na po namin. Isinama natin dun sa second breeding pen. Total, bata pa po yung mga yon. Inaayos po namin ngayon ang perimeter naman nitong ating expansion area. Gawa po ng marami na ang area na kinudkod nila doon sa gilid ng bakod natin sa palabas ng farm. So ayan po, ang isa pa namin gagawin yan, ito pong mga lugar na kanilang tinutulugan ay tatambakan namin. So ayusin ko po yung ano, malamang ay huhukay tayo ng kaunti sa area na ito na siya po nating itatambak naman dito sa loob ng kanilang tulugan para po pag nag-ulan ay hindi papasukin ng tubig. Kasi po kakukudkod nila, yan po, kita na mas malalim na po yung loob ng ating silungan kaysa dito sa labas. Kaya ang isa po sigurong magandang gawin din sa susunod ay may lagay ng isang hollow blocks sa paikot ng tulugan at tambakan na po muna yung loob bago magtayo ng silungan. So ito pong mga lumang silungan naman ay amin na talagang kakalasin at para po mapakinabangan pa naman yung ayos na mga kahoy. Yan, ganun. Bulok na bulok na po ang ating mga lumang silungan. At ganito pong style ang ating mga gagawing silungan sa susunod, magka back to back, para po mas may protection ang ating mga alaga sa pag-ampiyas ng ulan pag mahangin po ang ano o bumabagyo. So ito po yung ating perimeter fence na nabanggit ko. Yan. Kasi po ang ginawa lang namin nung araw, nung gawin tayo natin ang mga kulungang ito, naglagay lang po ako ng mesh wire na yan po ang buong mesh wire na 6 feet ang taas at 20 feet po ang haba niyan. Ang ginamit ko pong pambakod sa gilid ay yung manipis lang. Yan po yung number 8. So, ang isa po niyan ay 1,350. Yung pong makapal na ginagamit nating pambakod na hinahati natin ng dalawa, kaya nagiging 3 by 20, yung ganyan naman po, 2,350 po yan. Number 6 naman po ang mesh wire na yan. So, dahil matagal na po natin ginagamit ang area, nakudkod na nila ng nakudkod din yung gilid ng bakod sa kanilang pagpapatrol. Kaya inaayos po na malagyan ng mesh wire. Uli, inaayos, gawa po ng yung mga lumang yero. Yan po una naming ipinambakod noon. Kasi ang farm po noon ay nakabakod ng hog wire lang. So nakakalusot ang mga biik. Yung mga inahin man din po ay madaling makalusot sa hog wire dahil madali po masira. Kaya ang ginawa ko noon, namili ako ng mga scrap na yero. Yan po ang ating pinambakod. Tapos nga po, ang second ano niya, layer, yung mga mesh wire na buo po namin ilinalagay para may protection din sa mga gustong pumasok na 6 feet po ang taas. So, ito po ang ating mga inahin na naiwan pa dito sa first breeding pen. Ayan po, may mga payat na naawatan pa lang ng mga anak. Ito po uli ang ating bulugan na si Mr. Third. Ayan po. Pero marami rin po sa mga alaga natin dito. Oh, bakit? Ha? Kamot na naman. Kamot na naman, Mr. Third. Ha? Ikot muna tayo. So, yan po. Marami rin naman sa ating mga alaga pa dito ang buntis na towards the end of November into December po ang magiging pag-anak. At ito pong mga pen naman natin dito sa labas ay mga growing pen natin. Grow out pen na po ito. Kaya lang, dahil nga po may dalawang inahin na Maliliit pa yung biik. Kaya nung aanak po ay dinededehan din sila nung malalaki na, kaya inihiwalay namin. Kaya ang isa pong maganda pang maisasuggest ko, kung gusto nyong gumawa ng mga paanakan, yun naman pong paanakan ng mga native natin, kahit na 5 feet lang ang haba, mga 3 feet ang lapad, maluwag na maluwag na po ang ating mga native na inahin doon. Tapos po, maikip ninyo ng 2 to 3 weeks ang inyong mga biik kasama yung mga inahin. Pag nakalabas po siya, okay na pong maghalo yung ating maliliit na biik sa mas malalaking biik. Kaya lang po, hindi ko ginagawa yung practice na yun dito. Gawa nga po ng inuupahan ko lang ang farm at hindi pa po sumasagot ang may-ari kung i-extend yung 5 years na ibinigay niya sa akin. Dadalawang taon na lang po kasi ang natitira. Kung hindi po i-extend, yes, ha? Kung hindi po i-extend, sayang naman yung ating mga gagawin. Kasi po yung mga magiging farrowing pen natin or yung paanakan, may gastos din po yon. Gawa ng kailangan, meron kang at least dalawang patong pong hollow blocks para hindi naman masyadong magbubungitan yung mga inahin at yung mga biik ay walang lusot from one pen, lipat po sa kasunod. Kaya pag sumagot po yung may-ari na hahabaan niya pa ang ating lease, pwede pong gawin ko yon na ano, kaya sa ngayon po ang ginagawa namin ay mga temporary pens lang, yung pong mga pangharang natin, ang siyang ginagamit ko lang na pangkulong sa ating mga inahin. Kaya magdadagdag pa po ako ng ating mga pangharang na 3 feet by 10 at 3 feet by 20. So magpapagawa rin po ako ng mga 3 feet by 5 feet na mga pangkulong. Gagamitin po natin na pangharang sa ating mga inahin. So yan po ang ating update dito sa first breeding pen. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.